Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Narecover na ng Philippine National Police Highway Patrol Group o P N P H P G ang mga sasakyang tinangay ng sindikato na nasa likod ng car loan scam na nakapambiktima ng maraming guro. Ipresenta ng H P G kasama ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C sa Camp Crame sa Quezon City kaninang umaga ang sampung kotseng kanilang natunton sa magkakaibang lugar sa Metro Manila at Region three. Unang dumulog sa P A O C C ang nasa anim na pung guro upang ireklamo ang mga tumangay ng kanilang sasakyan. Karamihan sa mga biktima ay mga guro mula sa Pampanga, Bataan, Bulacan, Zambales at Maynila. Sa sinasabing modus, hinihikayat ng mga sindikato ang mga guro na umutang sa bangko para makabili ng kotse. Kapag na-release na ang kotse, eengganyohin naman ang biktima na iparenta o ipangnegosyo ang sasakyan para kumita, ngunit ang hindi alam ng mga guro, ibinibenta na pala sa iba ang kanilang sasakyan at ang mga guro ang hahabulin ng mga bangko sa pagkakautang nito. Ilang araw matapos magsampa ng kasong grave threat si A C T Teachers Party List Representative France Castro kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, hinimok naman nito ang Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B na imbestigahan ang mga programa ni Duterte sa telebisyon na nagpapahayag ng karahasan. Kinokonsidera ni Castro ang pagsampa ng reklamo sa M T R C B at Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o K B P laban sa Sonshine Media Network Incorporated o S M N I sa kanilang programang Gikan sa Masa para sa Masa. Matatandaang noong October ten, nangyari sa nasabing programa ang pagbabanta umano ni Duterte sa buhay ni Castro sa harap pa mismo ng owner at founder ng channel na si Pastor Apollo Quiboloy. Dagdag pa nito na isa pang palabas sa S M N I ang dapat ding imbestigahan ng M T R C B dahil sa umano'y pangre-red tag ng mga host nito. Hindi naman binanggit ni Castro kung anong programa ito at iba pang detalye na sangkot sa issue. Sinadya ng Department of Trade and Industry o D T I ang ilang tindahan at stalls ngayong araw sa magkakaibang lugar sa N C R para mamonitor ang presyo ng paninda ngayong nalalapit na ang undas. Binabantayan ng D T I Oplan Bantay Presyo, kaagapay ang Union of Local Authorities of the Philippines o U L A P, ang mga establishmento kung sumusunod ang mga ito sa Suggested Retail Price o S R P ng Basic Necessities and Prime Commodities o B N P C S, partikular na ang kandila at bottled water. Nag-inspeksyon pa ang D T I sa Dangwa sa Sampaloc, Manila para malaman ang presyo ng mga bulaklak. Bagamat hindi ito kasama sa listahan ng B N P C S, minarapat na ring alamin ng team ang halaga ng bentahan. Nagpunta rin ang grupo sa isang grocery sa Blumentritt para naman i-check ang presyo ng kandila at bottled water na ayon sa D T I ay mas mababa kumpara sa S R P na itinakda ng ahensya.
Makakasiguro naman ang mamimili na hindi gagalaw ang presyo ng mga bilihin sa grocery o supermarkets. Sa dalawang stalls sa isang bus terminal naman sa Monumento Caloocan, nadiskubre ng mga opisyal na higit mataas ang presyo ng ibinebenta nilang bottled water kung ikukumpara sa S R P. Hinihingan na ng paliwanag ng D T I ang mga stall owners. Nasungkit ng Pilipinas ang pinakaunang gold medal sa twenty twenty-three Combat Games sa Riyadh, Saudi Arabia nang namayagpag si Kaila Napolis sa women's fifty-two kilogram Newaza Jiu-Jitsu event. Tinalo ni Napolis si Ana L. Panettiere sa final sa score na two zero. Bago ito, nanatiling undefeated si Napolis sa quarterfinals kung saan kanyang tinalo si Adriana Cruz ng Colombia sa score na six zero at winning by submission laban kay Mongol Jin Ganbaatar ng Mongolia sa semifinals. Kasalukuyang may pitong medalya ang Pilipinas sa World Combat Games. Kabilang dito ang dalawang silver sa wushu na naiuwi nina Agatha Wong at Clemente Tabugara Junior at apat na bronze medals kabilang ang wushu na mula kina Jones Inso at Thornton Sayan. At sa wrestling naman na naipanalo nina Maria Ratcliffe at Pierre Afan. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.